Ang bagong uh, regulation ngayon sa immigration, kapag nag-resign ka sa trabaho mo at nagkaroon ka ng uh, karta pobytu at ng working permit, so kinakailangan mong i-update within fifteen days yung immigration kung saan ka malapit na voidvoidship, ano? What's up, kabayan? Magandang umaga sa inyo, no? Andito ako sa Warsaw. Uh, dalawang gabi ako nagstay dito. So tatalakayin natin ngayon yung mga bagong issue dito sa Poland, ano? Kaya uh, mahalagang uh, paalala ito para sa mga kababayan ko dito sa Poland at sa mga paparating pa lamang na kinakailangan huwag kayong uh, you know, magtrabaho dito ng walang dokumento. Kung ang agency nyo ay scam or na-scam kayo, maghanap kayo ng uh, maaaring makapagbigay sa inyo ng dokumento ng mga agency. Sa tulong ng mga kabayan, matutulungan kayo niyan, mabibigyan kayo ng uh, mga legit na agency dito sa Poland. Basta ang uh, kinakailangan nyong uh, pag-ingatan ay yung magtrabaho dito sa Poland ng walang uh, dokumento kasi napakahirap sa mga panahong ito or sa sitwasyon ngayon dahil nga nagkakaroon ng uh, clearing ang uh, government official dito sa Poland. Ano, maliit na syudad man yan, malaking syudad, gusto kasi nilang uh, alisin yung mga illegal dito sa Poland na pangyayari, ano, kaya uh, nagkakaroon ng uh, clearing sa mga oras at sa mga panahong ito, mga kabayan. Kaya't kung maaari, kung meron kayong dokumento sa ngayon, kailangan pag-ingatan nyo muna yung uh, mga trabaho ninyo dahil eh, huwag kayong maging choosy sa mga panahon ngayon kasi dahil nga napakahirap eh, i-release ng working permit sa ngayon, mga kabayan. Kaya't kung may mga uh, doubting kayo sa trabaho nyo kasi mahirap, madumi, ganyan lang naman yung uh, ano eh, yung issue sa trabaho dito sa Poland kasi nga skilled work tayo. Ako rin, nagtatrabaho din ako sa skilled work, mga kabayan, ano. Pero nung una talagang ayaw ko kasi napakahirap, bigat. Tapos ang sitwasyon, malamig. Pagpasok mo sa building, of course mainit kasi may heater. Tapos pag season ng winter, napakalamig sa labas, kaya nawawalan tayo ng uh, motivation na magstay sa isang company. Tapos ang dahilan pa, ay yung uh, komunikasyon. Kasi nung sabi ko nga way back twenty nineteen or twenty twenty, napakahirap ng komunikasyon dito sa Poland dahil nung pandemic. So yung mga lokal na tao dito halos ayaw mag-adjust, wala silang time pag-aralan yung uh, English na yan or magsalita ng English, ano. Kaya't ang pinupunto ko dito sa video na to mga kabayan, kung may trabaho kayo ngayon, may nagbigay sa inyo ng working permit, intayin nyo munang lumabas yung karta pobytu ninyo, ano, para hindi kayo uh, maghintay at mawalan ng uh, working permit at ng visa, ano. Kasi pag wal, once na wala na kayong uh, working permit, nag-apply kayo ng panibago, so maghihintay na naman kayo ng uh, matagal niyan, ano. Ngayon, ang bagong uh, regulation ngayon sa immigration, kapag nag-resign ka sa trabaho mo at nagkaroon ka ng uh, karta pobytu at ng working permit, so kinakailangan mong i-update within fifteen days yung immigration kung saan ka malapit na voivodeship, ano. So yun yung tandaan nyo. So kinakailangan nyong i-update yan. Sabihin nyo dun sa immigration officer sa loob ng uh, you know, voivodeship or ng office na wala na kayo dun sa company na ganyan or ganito. Umalis na kayo para may update yung uh, details nyo sa system. So yan yung pinakamahalaga na gawin nyo ngayon. Sa mga panahong ito, sa mga susunod na taon, maraming pagbabago. Kasi ang issue sa mga panahong ito ay i-deport nila halos eh, lahat ang mga foreigners bago magtapos ang taong twenty twenty-six. Kaya uh, mag-ingat ang mga kabayan na nandito na sa Poland, ano? So napakahirap ng uh, maging choosy sa trabaho, mapili sa trabaho. Kasi nga hindi sila tatanggap dito ng uh, ano lang, ng uh, nagtapos ka lang ng pag-aaral sa Pilipinas o nagtapos ka ng mataas na pag-aaral sa Pilipinas. Kinakailangan mo talagang ipasa yung B one at B two na language, mga kabayan, at magkaroon ka ng experience dito sa Poland. So credit naman yung pinag-aralan mo. So takes time lang talaga na uh, pag-aralan yung language nila at saka magkaroon ka rin ng experience para sa komunikasyon sa mga lokal na tao dito, ano. Then pwede ka nang mag-apply as a supervisor ng isang direct or ganyan ganito. Sa mga factory wala akong idea, at sa mga ibang uh, job katulad ng mga welders, kasi ano yung mga yan eh, fix talaga ang trabaho niyan ng mga mabibigat na skilled work katulad ng welders, ng factory. So yung may mga idea na kabayan, pwede kayo mag-iwan ng comment section sa ng comment sa comment section ng YouTube channel ko mga kabayan, or dito sa video na to, ano, para magkaroon ng idea yung ating mga kababayan na talaga namang uh, nagdadalawang isip sa trabaho nila. So tulungan natin ang isa't isa kasi masakit din na sa para sa akin na mawalan ng trabaho yung mga kababayan natin dito. Alam ko hindi madali, napakahirap ng sitwasyon. Uh, pinagdaanan ko yan, nag-suffer din ako for almost two years bago ako nakapag-adjust mga kababayan. Kaya uh, ang tanging uh, mai-advise ko lang sa inyo bilang isang O F W din dito sa Poland, magtiyaga muna tayo, magtiyaga muna kayo, tapos maging choosy, ano? So kapag mayroon ng experience, marunong na magsalita ng uh, language, so pwede na kayong maging choosy. So alam niya ni ating mga kababayan dito, kaya shout out kay Kuya Ralph. So siya yung kabatch ko dito sa Poland for almost uh, five years na. Kaya mag-ingat kayo sa mga desisyon nyo. Palagi kong sinasabi yan sa inyo na pag-ingatan nyo yung trabaho nyo, yung documents ninyo para makapag-stay tayo ng legal dito sa Poland. Kasi ang pinakamahalaga sa mga panahon ito ay nagbabayad kayo ng tax. Kasi kung hindi kayo nagbabayad ng tax at na-detect kayo ng uh, government na nag-stay lang kayo sa Poland ng uh, ano lang, ng pa-happy-happy lang, alam niyo yun, kasi pwede naman gawin yan, lalo na kung mga sanay kayong manirahan sa malalaking syudad, racket lang dito, racket doon. Siyempre hindi pwedeng ganun lang kasi wala tayo sa sariling bansa natin. Hindi pwedeng racket lang tapos uh, sarili lang yung uh, iisipin natin. Isipin nyo na hindi tayo taga dito sa Poland, ano? So kinakailangan nating maging legal, kinakailangan natin magbayad ng tax kasi yan yung uh, number one para maging legal tayo dito sa Poland. So ang pinakamagandang gawin para maging legal dito sa Poland ay maghanap ng maayos na company na magbabayad sa inyo ng tax kasi makakapag-audit yan sa government ng inyong record na nagbabayad talaga kayo ng tax uh, regularly or ng monthly tax, no? So once again, isang paalala ko yan sa inyo na kailangan ay maging matalino tayo sa ating mga desisyon, lalo na sa mga panahong ito mga kababayan, dahil nga hindi madaling makakapag, makapag uh, hanap ng uh, maayos na employer dito sa Poland. Madaling makahanap ng agency, napakadami, pero balik back to zero ka na naman. Yan ang ibig kong sabihin. Napakahirap ding makisalamuha sa mga Ukrainian, sa ibang mga foreigner, sa ibang mga Pilipino, kasi nga iba-iba ang attitude nila mga kababayan, ano. Kaya ang gawin ninyo, kung meron na kayong agency sa mga panahong ito, magtiyaga muna kayo, palabasin nyo muna yung T R C ninyo, pag-aralan nyo yung mga uh, sitwasyon dito ngayon sa Poland, lalong-lalo na yung batas nila, yung mga galawan dito sa Poland, pag-aralan nyo muna, lalo na sa mga city, mga kababayan. Kasi kung uh, laking probinsya ka, na ibang-iba talaga pagdating mo dito kasi madaling salita, matatanga ka. Lalo na iba yung lingwahe nila, no? So, huwag kayong mahiyang magtanong kasi yan, yang pagtatanong ay isang paraan na ikaw ay matalino, ano? So, huwag kayong mahiyang magtanong sa ating mga kababayan. So, ibaba ninyo muna yung pride ninyo. Kung kayo ay mayaman sa Pilipinas, hindi nyo pwedeng eh, sabihin eh, mayaman din kayo dito sa Poland or sa Europe, ano? Kasi dito, pagdating nyo dito, pantay-pantay. Kahit ako, nakapagtapos ako ng kolehiyo, nakapag-aral ako, back to zero ako. Nagkukudkod ako ng ilidoro, nagkukudkod ako ng maduduming eh, kwarto para lang makasurvive dito nung mga panahon talagang, eh, alam niyo yun, eh, kailangan kong isurvive yung documents ko, kailangan kong isurvive yung sarili ko. Hanggang ngayon, mga kababayan, kahit na may maayos akong dokumento, talagang kailangan ko pa rin i-maintain yung pagiging isang legal na empleyado dito sa Poland, mga kababayan. Kaya't ang magandang advice ko ay tiyagain ninyo at unawain ninyo yung mga sitwasyon sa ngayon. Huwag kayong mawala ng uh, pag-asa kasi kapag may pag-asa tayo, syempre, magkakaroon tayo ng kaunting ginhawa, no? So once again, maraming maraming salamat sa mga patuloy niyong suporta sa YouTube channel ko at sa iba kong social media account. Kapag may mga katanungan, huwag mahiyang magtanong sa comment section ng YouTube channel ko or ng video na to. So magkita-kita tayo sa mga susunod kong video. Mabuhay kayong lahat, mga kababayan, at maraming salamat.